Yan mga pre, ah, magandang araw sa inyo. Meron na naman tayong gagawin na dalawang badya. Oh Bale ito mga pre, kahapon ng hapon dinala rito, no. Ah, hindi na natin nagawa kahapon kasi wala ako kahapon nung hapon. Tapos ito, itong isang to, ngayong umaga lang dinala. Ah, boss, anong nagisira nitong sayo?
Walang kuryente.
Walang kuryente. Yan mga pre, ah, yun ang may-ari nitong motor na to. Tapos yung isa, <clears throat> wala pa yung may-ari niyan. Kaya mamaya natin bubuksan, unahin muna natin to. Umpisahan natin mga pre. Ah, bago natin mga pre umpisahan, tanggalin muna natin yung upuan at saka tangke para makita natin lahat. Tanggalin ko muna. Yan mga pre, natanggal na natin yung upuan at saka tangke. Ngayon naman ipakikik natin dito kay pare. Pare, kick mo nga. Para malaman natin kung may kuryente o wala. <clears throat> Yan, ilagay mo yung upuan para hindi ka mahirapan. Yan. Pagka ganito mga pre, walang kuryente ang motor nyo, magsisimula tayo sa dito sa ignition. Ayan o. Yan. Dito tayo magsisimula sa ignition coil. Sige, sipa. Ayan, kung napapansin nyo mga pre, wala.
Walang spark.
Sige pa.
Walang spark.
Sige pa. Okay, wala. <clears throat> Ngayon naman dito sa sa wire ng galing C D I, dito tayo mag dito tayo titingin.
Palalabasin ko muna.
Hindi na, hindi na.
Wag na.
Sige, sipa.
Wala rin.
Sipa. Ayan, wala. Pagka wala kuryente mga pre, dito sa wire na to na galing C D I, rerekta na tayo mga pre dito sa wire na galing stator.
Ito.
Ah, check na natin yan. Sige, hugutin mo. Hop, yan. Teka mga pre, ayos ko lang yung camera. Wala kasi tagahawak ng camera kaya iayos ko muna. Yan mga pre, nahugot na ni pare yung ano, ah, yung suksukan na galing stator.
C D I. Okay, sticker.
Ah, ngayon naman, magtitest tayo dito. Magtitest tayo ng wire na galing primary coil at ikikiskis natin sa chassis na motor. Titingnan natin kung sira na ba yung kanyang primary coil o okay pa. Hanap muna ako ng wire.
Na. Ayan o.
Ayan mga pre, ito na.
Ayan sa gitna.
Ah, kung nakikita yung kulay red na wire, yung pinakadulo na may butas, isusuksok nyo lang tong uh, kinuha nyong wire, tapos isusuot nyo sa pinakabutas. Yan. Dapat mga pre, pagka nagtest kayo nito, hindi hindi lalapat doon sa kabilang ano, sa ibang mga ah, tawag nito, ngipin ng ating ano, ah, socket, para hindi siya hindi siya magkaroon ng ground. Para solo niya talaga kung may kuryente siya. Yan. Kailangan may ayos nyo lang na maigi. Yan, katulad niyan, okay na yan. Yan mga pre, tingnan natin kung malakas ang kuryente. Sige, sipa.
Okay, teka, teka, saglit.
Malakas.
Aha, kailangan makumpirma natin kung talagang malakas o hindi. Yeah. Yeah.
Ayan o, malakas.
Yeah.
Lakas.
Ayan. Pagka ganito kalakas ang kuryente niyo mga pre, yan, tinanggal na natin. Ang pro- magiging problema ng ganitong motor, no? <clears throat> Ah, uh, C D I. Kasi malakas yung kuryente sa stator eh. Yan, tatanggal natin yung C D I. Sige pre, patanggal yung C D I. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Hilahin mo lang.
Dalawa ba yan? Isa lang na.
Isa lang. Ah. Dahil malakas ang kuryente niya mga pre sa ano eh, sa sa stator, tapos sa ignition coil, tapos dito sa wire na galing C D I, walang lumalabas. Posibleng ito na yung sira niya. Yan. Teka, hanap muna tayo ng C D I. Dahil dito may C D I sa ibang motor, do sa dito rin sa ating gagawin. Pakalas nga ako pre. E titesting natin yan mga pre, para malaman natin kung C D I yung sira niya. Salpak mo nga dyan pre. Yan. Mga pre, ganito lang kadali mag-troubleshoot ng problema ng Bajaj, no? Lalo pagka talastas mo na yung kanyang nagiging problema. Tapos eh malimit ka gumawa ng Bajaj. Okay na ba yung atin, ano, sige, paandar. Madali mo malalaman yung sakit ng motor. Yan mga pre, yan na, kung naririnig nyo yung andar. Ang naging problema lang mga pre, C D I. C D I lang yung papalitan. Ganun lang kadali yung pag-troubleshoot ng problema ng Bajaj mga pre. Yan. Abo, C D I sira. <laughs> Ayos. Yan mga pre, hanggang dito na lang ako. Salamat sa inyong panonood. Mga pre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel natin. At sa lahat, at sa lahat po na nag-subscribe, maraming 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 salamat po sa inyo.
Click nyo rin ang
At malapit na po tayo sa one thousand subscriber.
Man Manuel Oy Kripa.
Ah, shoutout nga pala sa may-ari nito. Yan, yan ako po, si Boss Manuel Oykripa.
Manuel Oy Kripa. Oy Kripa.
Yan, boss, salamat. Yan. Okay, pandar mo ulit. Isa pa. Yun, oh. Ayos na mga pre.